Sa kabila ng pamamahinga sa loob ng 14 na buwan, pinatunayan ng lightweight superstar na si Gervonta Tank Davis noong Sabado, Linggo naman dito sa Pilipinas, na siya sa katunayan ay hindi natatakot sa tinaguriang ghost o sa kanino mang boksingero. Si Davis 30-0, 28 knockouts na ang koponan ay nakasuot ng Ghostbusters, naggamit habang naglalakad siya papunta sa ring sa loob ng MGM Grand Garden Arena, ay sinabayan pa ng theme song ng pelikula. Sa kanyang unang laban mula nang patumbahin si Ryan Garcia sa kanilang blockbuster pay-per-view card noong April, ang 29 taong gulang na si Davis ay mapanganib pa rin. At kamangha-mangha kung paano niya paulit-ulit na pinaliguan ng suntok si Martin, 18-1, 12 knockouts bago marahas na pinahinto sa 1:29 ng round 8. Pagkatapos ng mabagal na simula na itinuring niyang nanibago, sinimula ni Davis na madalas ihatid sa sulok si Martin pag nagpakawala ito ng mga power shot at unti-unting bumagal ang suntok ng kanyang kalaban dahil sa banta ng kanyang lakas. Sa kalaunan, ang parehong lakas ay naabutan si Martin nang si Davis ay naglapag ng isang kaliwang uppercut sa corner. Dito nasindak si Martin bago siya tuluyang natumba sa pamamagitan ng isang left cross. Si Martin, 29, ay nanginginig habang pinilit na makatayo at naabutan na nga ito ng 10 bilang ng referee na si Harvey Duck at kumaway at itinigil ang laban habang tinitingnan ng kanyang mga mata. Marami ding nailusot na mga jab si Martin na nagpapasa sa kanang kilay ni Davis. Hindi rin ito sapat upang pahinain ang nagbabagang suntok ng kalaban hanggang sa tinamaan ng asya nito at bumigay. Pagkatapos ng laban, hindi ibinigay ni Davis kung sinong manlalaban ang inaasahan niyang susunod na target. Sa kabila ng katotohanang umiikot ang mga chismis tungkol sa kanyang interes sa mga laban na pag-isahin ang mga titulo sa laban sa kapwa lightweight champion na sina Vasily Lomachenko at Shakur Stevenson. Si Garcia na nakaupo sa gilid ng ring at nakasuot ng t-shirt na nakatutok kay Davis na may nakasulat na "Rematch Me Bitch" sa likod nito, umakyat sa gilid ng ring at niyakap si Davis habang ang dalawa ay nagtatawanan kahit na walang binanggit sa loob ng ring mula kay Davis tungkol sa pangalawang laban.
Samantala, panalo naman ang ating kababayang si Magsayo laban kay Ramirez sa isang unanimous decision. Nagawa pa niya ang pabagsakin sa ikatlong round ngunit hindi bumigay si Ramirez hanggang sa matapos ang nakatakdang 10 round. Maraming nagtataka at hindi tinapos ni Magsayo sa tatlong round ang hilo ng kalaban at tila nag-iingat ito o kaya maaaring nagkulang na siya ng lakas. Panalo rin si Benavidez laban kay Gvozdyk sa isang unanimous decision. Hindi natapatan ni Gvozdyk ang mga jab na pinakawala ni Benavidez na naging dahilan ng kanyang pagkatalo. Bagamat kinapos na itong si Benavidez, patuloy pa rin itong bumabato ng mga suntok at madalas na nakakalusot upang tanghaling panalo sa buong 12-round schedule. Binigo naman ni Paro si Matias sa sarili nitong bayan sa Puerto Rico via unanimous decision. Underdog si Paro laban kay Matias ngunit maganda ang ipinapakita nitong performance kumpara kay Matias. Napanatili nito ang kanyang walang talong record na 25-0. Hanggang dito na lang muna tayo mga ka-round 3. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating munting channel. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.